Diyos ah. Oh. Oh, magandang araw sa inyo mga idol. So, kumusta kayong lahat? At shout na lang sa inyong lahat. Bale mga idol, dito ngayon ako sa palayan ko. So, papasilip ko din sa inyo. Ito yung palay ko na naitanim noong November 15. So, ano na ngayon? December 5. Mag 20 days na pala, 20 days. Ito na yung palay ko ngayon. Maganda yung tubo ng palay ngayon mga idol. Sana ngayong taon, ngayong cropping tayo makakabawi. Kasi nung first cropping, grabe, bagsak na bagsak. Grabe yung talo ko sa palay. Grabe yung lugi ko. Laki ng gastos ko. Yung nabalik na palay, kaunti lang. Grabe yung mga sakit na dumating. Sana ngayon makabawi man lang tayo sa ngayong taon, ngayong cropping. So, ito, papasilip ko sa inyo yung palay natin. Ayan yung palay natin, oh. Ayan. Bali, pinatubigan ko mga idol para yung mga damo na kuan, medyo maliliit pa na damo, mamatay na siya. Pa kuan na ng tubig. O, bali mamaya mga idol, ikuan ko na lang kayo. Update ko na lang kayo kay Wacky at kay Lawiswis. Akyat tayo dito sa punso na to para makita nyo yung palay natin. Tabi, tabi. Ayun ang palay natin mga idol. Maganda yung tubo. Yan. Papunta yan doon. Papunta yan doon sa pinakadulo mga idol. Sa may bahay na yon. Di kaso medyo makita yung bahay ngayon. Ayan. Lahat ng inisprayhan na yan, papunta yan doon sa dulo. Yun. Yan yung tanim natin. Bali sa isang division pa lang to mga idol. Bali yung tinataniman ko ngayon, apat na division. So isang division lang to. So yung pangalawang division ko andun, pupunta natin, titingnan din natin. So nasa pitsa 20 naman yon. November 20 ko tinanim, nasa 15 days pa lang. Ito siguro next day, re-release ko muna yung tubig dito. So diretso na tayo abono. Abono nga natin, tapos papatubigan na naman natin. Paunti-unti lang.
Na-spray na kasi yan mga idol, na-sprayhan na din. Kaya dinamihan ko ng tubig para mamatay talaga yung mga damo. Yung doon na lang mga idol, titingnan natin yon. Ito nasa tatlong kaban yung kuan nito mga idol. Nasa tatlong kaban yung binhi. Yung sa kabila dalawa. Tapos may bali limang division pala yung sakahan ko ngayon mga idol, lima. Yung isa hindi ko na kinuan. Hindi ko na ginalaw kasi medyo may maganda naman yung mga subing o may mga tumubo. So hindi ko na ginalaw kasi medyo alanganin na din kung gagalawin ngayon. Kasi kung gagalawin pa ngayon, December na. So kailan pa mag-aani? January, February, March na. So baka walang ulan na. Baka mapilyor tayo doon kaya di ko na ginalaw. Bale yung kuan ko ngayon, apat lang. Apat na division. So ito yung palay natin, oh. Maganda yung tubo ng palay. Itong sa katabi ko nga mga idol, oh, hindi na ata to kukuanan kasi nahuli na. December na, alanganin na to. Mabuti kung January, February, malakas pa din yung mga ulan. Makaka-recover yung kuan natin. Pero kung wala nang mga ulan yan, ah. Yan oh, palay natin oh. Maganda yung tubo. Layo yan mga idol. Hanggang dun yan sa dulo, sa may bahay na yun oh. Yun. Yan bahay yan. Diyan yung dulunan talaga. Punta tayo dun sa kabila. Titingnan natin. So mga idol, ito naman yung pangalawang division ko. Bale, in-spray ko lang yung mga pilapil niyan mga idol. So ito, mula ako dito, papunta din diyan doon. Sa kuha na yan. Sa kahoy na yan, sa kahoy yan, yung kuha nito. Bale, dalawang kaban din yun kuha nito. Binhi. Oh. Ganito kaganda yung mga tubo ng palay ko ngayon. Sana dito na tayo makabawi mga idol. Kasi grabe yung lugi talaga natin. Grabe yung gastos noong first cropping. Ito lang naman yung hiniling natin na makabawi. Yan. Oh, tingnan niyo yung palay. Maganda na yung tubo.
Papunta yan dun sa dulo. Bali may dalawang division pa ako. Tatlo sana yon. Di ko na inasikaso yung isa kasi medyo naalanganin na tayo sa buwan. Baka di na abutin ng tag-ulan. Ayan, pinatubigan ko na yan lahat. Oh. So ito, hindi ko pa ito na-sprayhan mga idol. May mga damo-damo pa yan. Bali, re-release natin yung tubig nito, tapos saka tayo mag-abono. Mag-spray. Tapos mga after 3 days, pwede na tayong mag-abono. May mga damo-damo pa. So ganito ako palagi mga idol, araw-araw ikot-ikot lang sa palayan natin kasi tapos na tayo. So ito yung trabaho na lang natin, pag-spray, pag-abono, yan na lang. Kaya para ma-relax-relax din tayo, pampatanggal ng stress, palakad-lakad na lang muna tayo dito sa palayan natin. Bale, ito yung pangalawang division ko, may tatlo pang apat pa. So bali, kuan pa yon, mga nasa tatlong kaban yung binhi. Ganito din ka kuan, halos sunod-sunod lang to mga idol yung pagtatanim ko nito. Mamaya mga idol, update ko kayo kay kuan, Wacky tsaka kay Lawiswis. Papakainin natin si Lawiswis mamaya. So mga idol, ito naman yung pangatlong division. Ayan. Yo, bali yung kalahati niyan mga idol, si kay Papa. Ito lang yung kalahati yung sa akin. So, na-monitor ko na yan kung may mga tubig lahat ng pilapil. So, minonitor. Yung pang-apat na division ko yun. Sa taas niyan. Yan yung subing. Subing lang siya. Yung tumubo na lang. Di ko na ginalaw kasi ganitong December na, alanganin na. Baka init na ngayong February. Hindi na hahabol yan. Kuwan pa naman yan, mabato-bato yung sa kuan yan. Kaya dito lang muna ako nag-focus. Yung panglimang division ko doon, medyo ganito na din katataas. So ayan, basta na-monitor ko na yan. Tara, uwi na tayo. Tapos na tayong mag-monitor. So, papakain na lang tayo kay Wacky tsaka kay Lawiswis.
Ayun pa, oh, ito pa. Bali ko anto mga idol dati sapa. Bali nagawa na namin pala yan. So, napakaganda ng kuan dyan. Napakaganda na ng ani namin dito. Sapa to dati. Ano? Tingnan nyo ng tubo ng palay. Kaysa dito. Dito berdeng berde talaga yung palay. Dito medyo kuan pa. Hindi, wala pang abono to mga idol. Kaya spray ko pa lang to dito nung nakarang araw. Bali yung ginamit kong pang spray, Frontier. Frontier ba? Tsaka yung 2,4-D. Bali pinaghalo ko na. Kasi subok ko na yung Frontier tsaka 2,4-D na ipaghalo. Bali 90 ml ng Frontier. Sa 2,4-D naman isang takip lang. Yung takip niya mismo. So subok ko na yan dito. Nagamit ko na kaya alam ko ng epektibo. Kasi yung iba daw, bawal daw paghaluin. Pero trinay kong paghaluin. So yun, okay naman. Kaya yun yung ginagamit ko ngayon. Tipid-tipid tayo sa 2,4-D ngayon. Kasi kung magpo-Frontier ka tsaka magto 2,4-D ka, so ibang ml yung gamit mo sa 2,4-D kapag solo lang. Pero kapag nahalo, yun, medyo tipid siya. So tara, uwi na tayo mga idol.
A few inches later.
Mga idol, dito na ako, papakainin na natin si Kuan, si Lawiswis. Tsaka yan o, si Wacky o. Pasaway na naman. Bibigyan muna natin si Wacky mga idol. Bigay natin. Okay. Ano, lakat na. Yun na. Para hindi na mangulit dito. Ayan mga idol, oh. Binigyan na natin si Wacky. Para hindi na mangulit. Maghihingi ng pagkain. Bali, kuan yan mga idol. Bituka ng manok. So ito yung bibigay natin kay Lawiswis. Yan mga idol, ayan si Lawiswis oh. Mabait naman yan mga idol, di naman to nanunuka. Kainin natin. Busog pa ata yan. Binigyan siguro to ni mama kanina. Kaya ayaw pa niyang kumain. So ayan ah. Buksan lang natin, hindi naman aalis yan dyan. Wacky oh.
Ak. Ak. Problema kung pupuntahan na naman ni Wacky dyan, baka kulitin na naman ni Wacky. Bukas kasi. Oh, ayun na si Wacky. Oh. Pupuntahan niya nga. Pinasok niya na. Oh. Oh, takot din siya kay Lawiswis ah. Oh. <laughs> Ayan mga idol ah. Pero hayaan lang natin ito mga idol. Si Wacky kaya yung ak ak. So mga idol, si Wacky yung ipapasok natin para hindi niya kulitin. So ayan mga idol ah. So ayun, kinulong ko muna si Wacky para hindi niya kulitin to. So yan, hayaan lang muna natin yan siya. Kapag bukas lang kasi ito mga idol, pag si Wacky nasa labas, napakakulit. Okay lang kung sila Wiswis lang nandito. Ayan. So yun mga idol, update update ko lang kayo dito. So ito si Lawiswis, papakakawalan talaga natin to. Di ka kaya mga idol sa budget sa pagpapakain. Grabe yung gastos sa pagpapakain. Hindi natin kaya. So lalagyan ko lang to ng tanda tapos papakawalan natin. Siguro mga 2 weeks pa naman. 2 weeks o kahit isang buwan pa tabain talaga natin dito muna. Para pag release natin sa kanya, matabang mataba na siya. So yun mga idol, update ko lang kayo. So thank you sa panonood. Siya nga pala mga idol, kung bago ka lang sa channel ito, huwag niyong kalimutan mag-like, comment, and subscribe. At pindot na rin ang notification bell para updated kayo sa susunod pa natin mga video. Thank you.